Sir, nabanggit ko nga nung ah, last Thursday, nabanggit nyo na sisingilin nyo na ang A M L C dahil nababagalan kayo sa pagpa-file nila ng kaso. Pero laman ho ng ah, mga report ngayon, itong A M L C kasama ang P A O C at N B I, nag-file na ho sila sa D O J ng ah, eighty-seven na counts ho yata ito ng money laundering ah, case laban ho kay ah, dismissed ah, Bamban Mayor Alice Guo, kasama sina Sheila, si Cassandra Li Ong at tatlumpu't tatlong iba pa. Any comments, sir?
Uh, sa wakas, Sally, na i-file na rin yung uh, uh, money laundering case laban kay Guo Huaping, A K A Alice Guo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, ito yung, uh, kung matatandaan natin, nung uh, second hearing, uh, ito yung isang mga bagay na binunyag natin, inilabas natin during the hearing. Kasi nga, nung tinignan namin yung mga dokumento ng mga family business, family businesses ni Guo Huaping, uh, wala namang kita o maliit lang yung cash na pumapasok dito sa negosyong to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And yet, uh, napatayo itong uh, POGO Hub sa Bamban at siya rin yung applicant ng mga dokumentong ito.
Mm-hmm.
Hanggat sa hanggat naging mayor na siya, no? Siya pa rin yung uh, nagbabayad ng electricity bills at uh, uh, utility bills.
Mm-hmm.
Kaya itong, uh, actually, kakakuha ko lang itong ng dokumento galing, yung final ng, uh, ng tatlong ehensya, nakakakuha ko lang. But basically, sinasabi nga nila na ginamit yung mga korporasyon ng Guo family para maging conduit o doon pumasok yung pera at dinala naman sa Bamban through Baofu Land.
Mm-hmm. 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 So sir, kumpiyansa kayo na malakas yung kaso na i-final sa D O J at may indict sila, yung kumbaga magiging resolution dito ng D O J ay tuluyan silang kasuhan sa korte?
Oo. To, ma, ano ako, very confident ako dito dahil nga nung una pa lang uh, nakikita na natin itong butas na ito. At uh, sa executive uh, session, ito rin yung kanilang briefing nga na nakita nila true enough, no, na dumaan yung pera uh, sa mga corporations ng Guo family.
Mm-hmm.
At uh, talagang ano, talagang uh, uh, yung operations nila ay yung kumbaga yung Guo, Guo, Guo family businesses at yung operations sa Bamban, iisa lang, no?
Mm-hmm.
Magkakadugtong-dugtong sila. Walang walang farm, walang embroidery, walang walang ganyan, walang piggery.
Mm-hmm.
Uh, lahat ng perang pumasok doon ay para sa pagpapatayo nitong uh, Bamban Pogo Hub.
Mm. Sir, kontento ka ba doon sa mga isinama na kasuhan ng uh, uh, paglabag sa money laundering o anti-money laundering uh, o nakukulangan kayo? May nakikita ba kayo na dapat isinama rin o kontento kayo doon sa mga kinasuhan?
So far, uh, Sally, actually kakakuha ko lang to today, no? Humingi kami ng kopya kahapon, uh, pero uh, hindi kami nabigyan.
Opo.
Pero today, nabigyan kami yung pa- pinaka-summary, no?
Mm-hmm.
Uh, nung, nung kaso. At yung kaso itself, no? Pero wala yung mga attachments pa.
Ah, ah, so far okay naman. So far kompleto naman. In fact, ah, sinama nila lahat ng tao na ah, lahat ng tao na merong ah, koneksyon sa Guo Family Businesses at sa Baofu Land, ah, Hongsheng at uh, Zun Yuan.
Mm.
So ito yung mga incorporators nila, ito yung mga or, um, ah, mga officers nila ah, nakasama doon.
Mm. Mm.
So um, talagang ano, very comprehensive yung mga pangalan. Ah, hindi ko lang alam kung ilan to, in total ito, no? Pero maraming pangalan ako nakikita ngayon. Ah,
thirty-five ho yata, kasama itong si Dennis Cunanan, tas yung lahat ng pamilya Guo na andon.
correct. Pati mga incorporator, nakita ko incorporators ng Baofu Land, incorporators ng Zun Yuan, ah, incorporators ng ah, ah, ng ah, Hongsheng.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, so sinama nila lahat.
So sir, kumbaga, ah, uh, vindicated ka doon sa sinasabi mo from the very start, ano, na paano ipinasok yung seven billion uh, na ipinantayo noong uh, POGO Hub. So doon pala, through money laundering nga, at doon pala idinaan nga sa mga sinasabing kumpanya nitong si Alice Guo.
Correct. Tama, ah, Sally. Ah, yun, yun talaga yung ating punto na paano dumaan, no? Kasi hindi nga nakikita sa mga papeles.
Mm-hmm.
At ah, sabi ko, in-estimate namin between six point one billion to seven billion yung, ah, yung ah, pera na iginamit para maipatayo yung Bamban Pogo Hub. No?
Mm-hmm.
So ah, parang tumutugma kasi parang ah, na, na, narinig ko sa interview kahapon ng P A O na total amount na na-estimate nilang pumasok is about seven billion.
Mm-hmm. Seven.
So uh, halos nagtugma, no, yung cost ng building at yung perang pumasok.
Oo. Mm-hmm.
Pero Sally, nakakakilabot dahil seven billion pumasok sa atin na hindi natin nakita, namalayan.
Mm-hmm. Namalayan. Hindi nakita ng A M L A C.
At yun nga yung, ito hindi pa ito tapos, Sally. Uh, para sa akin, merong, uh, meron ring uh, uh, accountability ang mga bangko dahil bakit umabot ng three to four years at na-discover to ng A M L A C?
Aha. Mm-hmm.
Uh, dahil ang uh, information namin, hindi rin ni-report ng bangko ito sa A M L A C, kaya uh, hindi nila na-detect, no? So, eh, ang, ang bangko, diba tayo, pag more than five hundred thousand, kaagad, tinatanong ko kung saan galing yung pera, at, din, at rini-report natin kung saan galing yung pera.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Eh, ito, bill, for seven billion pumasok, pero uh, yung bangko late ang uh, kanilang declaration sa A M L A C.
Mm. So sir, bangko lang ang tingin nyo may liability? How about the anti-money laundering na hindi rin nila ito na-monitor?
Uh, yan rin ang isang, yan rin ang isang pinagtataka ko dahil kung alam mo yung mga bangko hindi nagre-report, uh, dapat red flag na yan para sa iyo, no, bilang uh, anti-money laundering uh, agency.
Mm. Mm-hmm.
At uh, meron din silang uh, pagkukulang pagdating sa uh, proactiveness dahil nga ang laki ng pera tsaka umabot ng apat na taon eh. So hindi lang to after one year, umabot to ng four years.
Mm-hmm.
At kung hindi pa, kung hindi pa Naimbestigahan to ng Se- Senado, baka tuloy-tuloy sila ngayon ang nag-ooperate at nagpapasok ng pera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya parehas na bangko at uh, A M L C, eh, merong explanation na may, may pananagutan at dapat magpaliwanag dito sa nangyari.
So,
Pero sa segue lang ako ng konti, uh, Sally, dahil nakita rin namin tong the same pattern sa Porac.
sige pa.
Uh, in-estimate rin ng ating mga engineers na between four to five billion naman ang ginamit para ipatayo yung, yung uh, POGO Hub sa Porac.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero pag titingnan rin natin yung financial statements ng Lucky South at ng Whirlwind, wala namang ganong pera.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So may pattern at dapat rin na habulin ng A M L C yung mga uh, incorporators at tao na may kaugnayan sa Porac POGO Hub.
So sir, itong final na kaso na money laundering na amount seven billion, limited pa lang ito doon sa Bamban Tarlac. So pwede pang additional kaso sa kanila itong sa Porac na parang the same pattern.
Correct, correct. Uh, be, be, it, again, tinitingnan ko lang cursory itong report, parang uh, nakafocus sila dito sa Bamban. Pero ano rin eh, may pattern tayo nakikita at nakita na natin yung connection ngayon, no, na itong uh, Porac at Bamban may connection through Cassandra Li, no?
Mm. Mm. Mm-hmm.
At uh, kaya malamang uh, uh, itong operations na ito ay uh, magkadugtong lang.
Sir, may patanong si Marlon Ramos ng Philippine Daily Inquirer. Dapat daw po bang kasuhan yung mga bangko na hindi nag-report?
Imbestigahan muna natin. Definitely nakikita ko may accountability ito.
Mm-hmm.
Uh, pero uh, uh, tutulak natin ang A M L C na imbestigahan further. In fact, to be honest, during the executive session, na-bring up na namin tong point na bakit ngayon lang.
Mm-hmm.
Uh, katagal-tagal na. So, uh, definitely may accountability yung mga bangko. At uh, kung matatandaan natin, uh, yung ganitong connivance nangyari in the past.
Mm-hmm.
Remember, Sally, yung Bangladesh, Bangladesh heist, ganyan rin.
Mm-hmm.
May naging kasabwat, uh, naging uh, kasabwat nila yung bangko.
Yes. Mm-hmm.
So, uh, baka may ganitong uh, pangyayari rin dito sa uh, kaso ng Bamban at Porac. At uh, uh, ito, tutu, uh, eh, ano, i, um, i, uh, tutulak namin ang A M L C na imbestigahan pa ito ng mas maigi.
Sir, uh, sa tingin mo dead end na ito for Alice Guo o baka lalo siyang magtago ngayon meron siyang kaso na uh, paglabag sa anti-money laundering law?
Well, magtatago siya pero hindi siya makakapagtago ng matagal, no?
Mm-hmm.
Dahil uh, mahuhuli't mahuhuli rin siya. At narinig ko rin sa mga news, news reports na uh, parang nakita na siya sa Jakarta, no? So lumiliit at lumiliit yung kanyang mundo at uh, dapat uh, uh, tingin ko ba maibabalik rin siya dito para harapin itong mga kasong to.
Mm-hmm.
Ang aking ang aking uh, actually ang aking um, ah, nagiging issue ngayon at problema ay yung itong mga ah, Chinese na kasali dito sa ah, Zun Yuan, Hongsheng at uh, Baofu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ah, nahuli nga natin si Alice Guo, makukulong natin siya, pero yung mga ibang incorporators hindi na mahanap ngayon, no?
Pero Mm-hmm.
Nakatakas na sila. Pero ah, importante na tumuloy yung kaso para pag meron na talagang judgment, ah, pwede natin i-alert ang Interpol at ibalik dito itong mga ah, mga foreigners at mga Chinese na kasali dito sa ah, money laundering.
Mm-hmm. So sir, bukod dun sa kinasuhan na nga ng money laundering itong sina Alice Guo, pinalawag din ng A M L C yung freeze order sa mga assets ni, ah, Alice Guo at ng dalawang iba pa. So ito po yung makatutulong din, sir, para mahirapan ng kumilos pa itong si Alice Guo at maka, ah, paglipat-lipat na ibang bansa.
Tama, ah, importante ng freeze order kasi pera ito eh, madaling madaling itakbo eh.
Mm. Mm-hmm.
No? So importante yung freeze order at ah, ah, alam ko yung unang freeze order na bigyan na, I think nag-file ulit sila. Um, importante na ah, makuha nila ito para hindi mailabas nitong mga respondents o itong mga inakusahan yung perang nakatago sa mga bangko.
Sir, ngayon may kaso na sa D O J, ah, oras ho napakawalan na ng Senate itong si, ah, ah, Sheila Guo, kasama po siya sa may kaso nitong money laundering. Kanino na pong custody sila mapupunta?
Well, just in case na pakakawalan siya, ah, ang tingin ko flight risk si Sheila at si Cassandra kasi may tendency silang tumakas eh.
Hmm. Aha.
Ito ay final pa lang to sa D O J, so hindi pa makaka-issue to ng ah, hold departure order.
D O J. Uh-huh. Full departure order.
Pero I think pwede silang humingi sa korte ng preliminary ah, hold departure order kasi flight risk sila.
Mm-hmm.
Obviously, ano, tumakas itong dalawa, diba?
Mm-hmm.
Eh, baka hindi malayo, tatakas ulit yan dahil may tendency silang ganun.
Mm-hmm.
At ah, kaya importante na ah, pag pinakawala sila ng Senado, ah, magkaroon ng hold departure order. At importante yung intelligence, no? Dahil alam kung totoo man yung sinasabi ni Sheila na dum- gumamit siya ng barko, kahit may hold departure order, eh makakatakas pa rin siya.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
So importante yung intelligence at ah, siguro dapat mag-assign rin ng pagbantay sa kanila, no, sa kanilang ah, ah, kanilang ti- ah, tinitirahan.
Mm. Kanina po sa interview kay Senator Koko, ang impression nga, ah, itong si Sheila nung, ah, last, ah, Tuesday dun sa hearing, parang mu-, nagmumukha ngang inosente at parang niloloko kayo dahil sabi niya, ah, sinundo sila ng van papunta ng Manila, pero bakit ang pinag-uusapan na ay nag-exit sila, it's either Pangasinan or kaya sa Zambales ba? Parang paano Manila tas napunta doon? So, ang kanyang panawagan ho kay Attorney Stephen David, eh pag Mag-submit ng uh, sworn affidavit itong si Sheila. Anong sa gayon ay may basihan naman, kasi under oath po yun, di ba? Dapat notarized.
Correct.
So sa tingin nyo dapat talaga mag, ah, atasan na mag-submit ho ng ah, affidavit, sworn affidavit, itong si Sheila Guo.
Uh, makakatulong rin yun, no? Dahil uh, uh, dagdag rin yun na, uh, na, ano, na dokumento uh, na, na magpapatunay kung nagsasabi siya ng totoo o hindi.
Mm-hmm.
Uh, pero doon sa hearing, dahil nga nag, uh, nag-sort, nag, nag-swear sila, uh, kahit ano yung, lahat ng sinabi niya doon ay magagamit laban sa kanya kung nagsinungaling siya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, pwede rin naman yung uh, additional affidavit, uh, pero sa hearing naman, uh, parang affidavit na rin yun dahil naka-swear sila to tell the truth.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sir, dito sa mga latest development sa mga kaso tungkol nga dito kina Alice Guo, ano na po yung magiging dapat na focus ng hearing on Monday? Sa part niyo ho, ano yung gusto nyong tutukan na, ng inyong pagtatanong at may mga bago ba uli kayo ng mga documentary evidence na ipipresenta sa hearing on Monday?
Sa pagkaalam ko, pupunta si Cassandra Li Ong sa Senado.
Mm-hmm.
Uh, so magkakaroon kami ng pagkakataon na tanungin siya uh, tungkol sa Porac Pogo Hub at uh, of course yung connection between Porac and uh, uh, Bamban at uh, uh, titignan namin yung, uh, yung kanyang role o yung kanyang papel na, na ginawa o uh, na ginampanan dito sa pagpapatayo ng Porac Pogo Hub.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So um, ako mag uh, think, uh, ako ang focus ko dito sa Porac naman, no, at yung mga personalities na uh, kasali diyan sa Porac Pogo Hub.
So kumbaga, tapos na kayo doon sa Bamban, na ilabas nyo na yung mga dapat ilabas na mga information. Ngayon ito namang Porac ang tututukan niyo, sir.
Correct. Tsaka eh, talagang ano naman eh, uh, Sally, alam mo naman to, ang Senado hindi naman magpa-file ng case, yung mga agencies ang magpa-file ng case.
Mm-hmm.
So I think ito, yung, yung resulta ng investigation ay ito na. No, yung uh, money laundering na final.
Mm-hmm.
Una, nag-file na sila ng human trafficking eh, no? So tumatakbo na yan.
Aha. Mm-hmm.
Ito yung uh, uh, isa sa pinakamahalagang kaso na dapat i-file sa kanila, yung money laundering, at ngayon na-file na. So I think yung objective uh, na mag-file at habulin yung may kagagawan nitong uh, uh, Bamban Pogo Hub ay natupad na.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, ang focus naman ay itong uh, sa Porac para ganun rin, uh, makapag-file ng case ang uh, mga ahensya laban dito sa mga konektado sa Porac Pogo Hub.
At hindi ho, sir, natatapos sa pagpa-file ng kaso sa mga involved dito nga sa illegal POGO sa Porac at Bamban. Ang issue na ito, dapat ding uh, maituwid yung mga mali o may butas sa ating batas. Bakit nakakuha sila ng mga uh, uh, ano to, yung uh, passport, ng birth certificate, and, and at the same time, makasuhan din po yung mga nakipagsabwatan sa kanila, sir.
Oo nga, oo. Yes, correct. Correct, correct. Isang, isang malaking ano, isang malaking reforma na dapat gawin ay ah, dapat manggaling sa P S A, no, sa Philippine Statistical Authority, dahil sila yung ah, repository o sila yung nagtatago ng mga birth certificate at sila rin ay may kaugnayan dito sa mga paggagawa, paggagawa ng mga late birth certificate at ah, birth certificates.
Aha.
So malaking reforma ang dapat natin gawin. Wala pa tayong nakikitang uh, ginagawang reforma dyan, pero yan ay dapat nating uh, ayusin ng mabuti through legislative and kung kaya ngayon immediately through administrative.
Mhm.